Para matiyak na malinis ang mga lansangan para sa gaganaping APEC Summit, pinaalis na raw ang mga pamilya na nakatira sa mga barong-barong at kariton sa bangketa ng Maynila. Inaalok di umano ng pera ang mga pamilyang palaboy para umupa ng matitirhan. May report si Susan Enriquez.
Mangilan-ngilan na lang ang nakita naming mga kariton na nagsisilbing tirahan na mga nandito sa Mabini Bridge, Malate, Maynila. Kinumpiska raw ng mga taga D S W D o Department of Social Welfare and Development ang kanilang mga gamit kasama ang mga kariton. Pinapaalis na raw sila para sa gaganaping Asia Pacific Economic Cooperation o APEC Summit sa bansa mula November sixteen hanggang twenty. At ayon sa ilang nakausap ng G M A News.
Yung mga nakatira dito na walang ano, inaano nilang nine thousand daw po.
Binibigyan?
Opo, yung iba na release na. Nung ano pa po yun, yung first batch, na, na
Kailan ho yun?
siguro po mga two months na.
Pupunta ho kami sa kamag-anak namin, kung bigyan kami pamasahe, aalis ho kami. Mm. O, ganun po. Mm. Pag binigyan lang ho kami ngayon, aalis kami talaga, uwi kami sa kamag-anak namin.
Mas mahigpit daw ang pagpapaalis sa kanila ngayon. Ililipat daw sila sa Batangas. Matatanda ang noong bumisita ang Santo Papa sa bansa noong Enero, dinala ang ilang street dweller sa isang resort sa Batangas.
Ikukulong daw kami, dadalhin daw kami, itatapon kami doon.
Sa?
Batangas.
Pinaglilinis po niya kami lahat dito, bawal daw po kami mahihirap.
Sabi umalis daw kasi may ipik.
Pero ayon kay D S W D Secretary Dinky Soliman, hindi raw mga taga D S W D ang mga nakausap ng street dwellers.
Yun pong ah, D S W D na lumalapit sa mga nakatira sa kalsada at sinasabing umalis muna kayo o sinasabing ah, kayo ay bibigyan namin ng pera, yun ho ay mga taga D S W D ng siyudad ng Maynila. Kasi ang siyudad po ng Maynila, ang lahat ng mga siyudad, lahat ng munisipyo, hiwal, meron po silang D S W D na nasa ilalim po yan ng, ah, pamamahala ng mayor o kaya ng governor. At hindi po yan kasama sa aking panunungkulan.
Nauna nang sinabi ng Malacanang, hindi nila tinatanggal ang mga nakatira sa Roxas Boulevard dahil sa APEC Summit. Itinanggi naman ni Doctor Arnold Pangan, head ng Manila City Social Welfare, na nag-alok sila ng pera sa street dwellers at pagdadala sa kanila sa Batangas. Pero sinabi niyang patuloy ang kanilang kampanya laban sa mga street dweller at wala raw itong kinalaman sa APEC Summit. Susan Enriquez, G M A News.